Magandang hapon po sa atin lahat mga kaibigan. For today's video, ating bisitahin po si Michelle, yung batang naghirap sa murang edad. Ano? So alamin natin kung ano na po ang nangyari sa kanila ngayon dahil matagal na po tayo walang update sa kanya. Kaya po pupuntahan po natin para bisitahin sila. Tara mga kaibigan, let's go!
Siya si Brother Reymon Hana, palagi mong kasama sa pagbibigay saya, kasama natin siya.
<clears throat> Malapit na po tayo kay Ate Geraldine, kila Michelle. Itong daming tanim ng ni Kuya, ano, oh. Oh, ng papa ni Michelle, oh. Daming kamuting kahoy. Ang lalaki na, oh. No, Taiwan. Ang lalaki na ng ano, oh. Ang dami ng tinanim. Masipag din pala yung papa ni Michelle, oh. Nagparatanim ng kamuting kahoy. Ayun, ayun si Michelle, oh. Naglalakad. Ayun. Dito na tayo kala Michelle. Ang lalaki na ng ano, oh. Wow. Ayan si Michelle, oh. Nakapula. So, dito tayo malusot. <laughs> Naglulusot na kami dito tanim. Ayun ang bahay niya. Tao po! Nasaan Michelle si mama mo? Tao po! Ang ganda na pala ng ano mo ah. Ito ng bahay niya oh. Oh. Ang dami mong tanim. Ang daming kamuting kahoy. Dito ka lang muna. Michelle, kumusta? Ha?
Michi, kumusta daw?
Malungkot. Nasa si ano si brother?
Andito po, nagyayagi.
Ay, oo. Ang sipag pala, oh.
Nagyayagis paninda na naman.
Ano yung tanim niyo sa taas?
Patula po yan.
Oh, kumusta ang buhay-buhay? Ang tataba ng ano niyo, oh.
Okra.
Ayan, mapunta mo. Tingnan ko muna doon bago ako mag-interview. Oh. Ang tataba, oh. May okra, oh. Oh. Ayan, oh. Palibot pala. Palibot tanim. Ang sipag naman ni... Ano? Ano ba ang pangalan ni Kuya?
Michael po.
Kuya Michael. Nalimot na ako. Matagal na ako kasi hindi nakapunta dito. Ah, ito na pala yung bahay nila. O, kumusta ang ano nyo dito? Hindi na napasok si Michelle eh.
<laughs> Mautro man daw po siya.
Michelle, bakit di ka na nagpapasok?
<laughs> Sagot na.
Ha? Malayo? Malayo ang school mo? Ha? Ganda na ni Michelle eh. Oo. Ayan. Ay, paano yun mo ate yung anak?
Tayo ka na.
Ayan. Kuya Michael, kumusta dito? May solar ka na?
Ay, binasimbol ko lang yan, hiningi ko sa okay man.
May solar. Kumusta dito yung buhay ninyo? Mas maganda dito kaysa doon? Ano yung mas maganda? Yun o dito?
Oh, mas maganda dito nakaka ano-ano
Dito po.
Tahimik.
man ang
Tahimik.
Ah, ano ka ng walis? Nagbibinta ka. Magkano man isa niyan?
35 po yan.
35.
Yan po, ang walis niya, oh. Mabili kasi ako. Magkano yung lahat? Bilhin ko yan, yung lahat.
Lahat.
35, oh. Ilan yun?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, pwede 20 na lang? <laughs> Nagtawan. Pwede pasilip ng inyong munting house mansion. Ah, ang ganda na. Oh, malinis na. Mas malinis tong kaysa kabila niyo.
Ay, nandiyan po nga yung higaan.
Oh, tingnan mo, ang ganda na. Oh, di ba? Di, ang ganda.
Dami.
Dahil doon, ang gulo eh. Nung sa, ano nila. Dito sila sumasaing po, mga kaibigan.
Siya po. Yun po.
Ayan, parang umayos-ayos na yung kanilang bahay.
Titinda po bukas.
Pwede mabuksan ang inyong kwarto?
Ay, may, nandiyan pa yung higaan.
Oh, ang laki. Okay na.
<laughs>
Lumuwag siya.
May tulugan pa.
Gumanda.
Nandiyan pa yung tulugan.
Ah, ito yung in-extend mo. Ito yun noon, in-extend mo. Ano, nagtutulo ba yan? Hindi na.
Hindi man niya natulog, may angkob na isa.
Ayun. Oh, halika muna. Kumusta, Auntie Geraldine? Kasi di ka na napasok eh. Hindi ko na nakikita ka pumasok.
Di na nga po at busy sa pagtinda para may pang bigas-bigas.
Oo. Yan ang maganda.
<laughs>
Tinutulungan din nila ang sarili nila. Hindi lang asa sa kung sino. Ano. Oo.
Wala naman
Manaka magkano man kayo sa inyong pagtitinda. Dahil ang dami niyong ano, binibinta niyo ito.
sa siya po,
Magkano man yan?
ano po, ang kilo po niyan ay 25.
Mabili ako ha. Bibili ako dyan, Kuya ano, Michael.
<laughs>
Gusto ko kamuting kahoy ha. Di, masarap yan. Ano na, ang ano oh.
Po,
Oo. O ano, wala nang gugulo sa inyo dito na.
ano na, tahimik baga.
Tahimik na kayo. Saan mo na ipapapasukin si Michelle?
Kung saan po ang gusto niya.
Sa San Isidro, malapit na. Ang layo naman kasi ng Gabon. Halos grabe yung sakripisyo mo doon. Ayan. Ayan, mapabunot ako kay Kuya Michael ng ano, kamuting kahoy. O Michelle, magkanta ka nga, bibigyan kita. Kanta ka daw. Daw, kanta daw. Anong gusto mong kanta? Di, bibigyan kita ng ano, pera. Pambaon mo, dali. Daw, may kanta ka? Ha? Ha? Bakit malungkot ka? Nahiya ka dito? Kayumi? Oo.
Ay, yata.
Dati, nang pagpunta namin dito mga kaibigan, wala pa ito ganitong mga tanim. Pero nagulat lang po ako, na-surprise ako. Ang dami na pala nilang tanim, paikot na sila oh. Tsaka binibinta daw po nila yan, ang kilo ay 25.
25.
25 ang kilo. So may nadayo din sa inyo dito na nagbibili.
Meron po.
Ah, meron. Masarap ba yung kamuting kahoy nyo?
Masarap man po.
Gaano kasarap yan? Matamis, maasim, maligat.
<laughs> Ay, mayabo.
<laughs> Gaano kasarap, Kuya Michael?
May mayabo, may maligat.
Mayabo.
Yabo, maligat. Alam mo ba pag maligat?
May maligat.
Mayabo.
Yung walang bunga.
Kaya mga puti.
Ang bunga? Bakit nagbubunga ba yan?
Ay,
Ah, malalaki ba ang laman yan?
ano, hindi pa naman ito dumukit kasi na bubunot na yung
Bago pa yata yan.
Pero pwede mo man, malalaki man.
Pasanan pa lang.
Tinan mo ang kasipagan ni Kuya Michael. So, mas maganda ang buhay mo dito kaysa doon kasi doon di ka makatanim, makagalaw, ano.
Ano doon kayo?
Pero dito, ang dami, oh. Tingnan nyo naman, oh. Ang lalaki ng kamuting kahoy.
Ako tatanim doon.
Malawak ang taniman.
Natuwa ako kasi natulungan din nila ang sarili nila. Ibig sabihin, kahit hindi pa nagpunta tayo, mayroon pa rin nagtulong sila para may makain, yung walis. Yung bibili ako ng walis. Oh, magkano ang walis?
Magkano daw nak yung walis, nak?
Magkano walis mo? Ha?
Ha?
Ay, di nag-iimik si Michelle. Biling ko, magkano walis? Ay, pag hindi nagsalita, di ko bibilhin.
Oh, magkano daw yung
Magkano
Magkano yon?
walis?
daw walis?
30? 30 lang. Di nag-iimik siguro.
<laughs>
Nahiya na. Parang di ako kilala. Lagi man tayo nagkikita.
Nahihiya na.
Hindi tayo nagkikita ni
Dito oh.
Ano na pati si Bibi ng tsinelas, oh.
brother.
Oo.
Eh, bubula tayo may gawin eh.
Po.
Titingnan ko po dito.
Bubula tayo.
Ganda. Hindi, ang ganda na ng bahay nyo. Gumanda. Mas maganda ang bahay nyo dito, cute. Kaysa doon. Kasi ang loob niya malinis.
Yan ay magulo doon.
Maganda. So, ito na yung nilagay yata niyang ano.
Mga kapinsanan ko doon.
Sino?
Iba na si
Itong gabi, binibinta nyo rin.
Siya po.
Laman.
Ano po.
Ang dami na pala nila mga pwedeng ibinta. Ito, ginagatong ninyo.
Siya po.
Ito yung ginagatong nila. Luminis ang bahay nila. Ang ganda. Oh, bigyan mo na ako kilo. 2 kilo. 25, 50. 2 kilo. Bibilhin ko kasi para makabili ng bigas si, ano, si Michelle. Ay, di paano? Di sayang yun dahil matapos na saka naman si Michelle naginto.
Kung ano nga po eh. Ewan ko kung gusto pa niyang pumasok.
ay para si babae ano ko.
Sige.
Gusto mo pa ba pumasok doon, Michelle?
Sana Irene.
Iri nga.
Matapos na. Isang linggo na lang tapos na sila. Bakit saka ka naman sumuko? Ilang taon na ba yan?
2 taon na po.
Si Agit yan, dulo ko.
Tapos 4 na taon.
2 taon. 2 taon pa lang yan?
4, 2.
O di grade kinder na yan next year.
Sabi po ni ma'am kaya mautro pa daw. Kulang, alanganin daw kasi.
Ay, kailan ba siya maglilima? Kailan siya maglilima?
October 30 po siya maglilima.
Ay, oo, alanganin. Kaya maulit siya. Tama yan, eh. Huwag mo munang ano, papasukin talaga.
Kaya sabi ko po, ano na lang.
Kasi maulit eh. Oo. Sa maghapon, nakakamagkano man kayo pag may nagbibinta sa inyo yan? Halimbawa, magkano?
Depende po pag may napunta dito.
Nakakabili-bili man kayo ng pagkain nyo, bigas-bigas.
Opo. Nakakabili po kami kung gawa sa walis.
Yung walis. So, yun ang trabaho mo na lang.
Ampo.
Sige lang niyo yung ano.
Ampo, sige lang akong tinda.
Anong oras kayo na, ano, nahinto niyan? Pag gabi, kahit gabi?
Na, uwi po ako niyan, ano na, alas 11.
Anong oras? Alas 11 ng gabi?
Nang umaga po.
Ah, pero gabi, wala kayong trabaho.
Wala.
So, parang pahinga.
Ampo, pahinga.
Pahinga. O ano, Michelle, kantahan mo nga ako. Dali na.
Kanta na ikaw, anak.
O, kanta na. O, bigyan kita ng kakantahan mo ako ha.
Kanta ikaw, dali.
Kantahan mo ko ha. Iba, ibayad ko na yun sa kamuting kahoy. O. Bayad ko doon. Ano niya? Bayad ko yun doon sa ano ni papa mo.
Kanta na ikaw.
Bakit di na siya nag-imik? Dati parang ngiti ito. Bakit umiba na siya ngayon? Oh, kunin mo na.
Ewan ko.
Oh, dali na. Inaaway ka ba ni mama mo? Baka naman inaaway ni Ate Geraldine mama niya yan eh. Umiba na, ang taba na niya.
<laughs>
Ang taba na ni Michelle, hindi naman yung ganyan mukha niya. Ang ganda na oh. Di ba, ang ganda na ni Michelle, oh. Hindi tulad siya dati, nampayat ano. Oo, yung mama na lang ang... Oh, nagtaba ka man din, Ate Geraldine. Siguro maganda nga dito ang kanilang pamumuhay. Kasi po, ano, mayroon silang walis, mayroon silang mga kabuhayan. Oo, kung makikita natin, palibot po sila, ano, mga tanim. Tsaka naggagawa sila ng walis, ayun po, oh. Bibili din po ako kasi wala din kaming walis. Ayan. So, ibinta ni Ate, ano yan, Geraldine. Siguro may discount niyan. Ang isa niyan ay 10. 10. <laughs> Ayun, nagbubunot si Kuya Michael kasama si Tatay Juan. Ayan. Ganda ng ano nila, oh. Nakakatuwa naman. Oo. Tsaka okay na, malinis na yung kanilang loob. Ito yung gusto ko po na pag tinutulungan, tinutulungan din nila ang mga sarili nila. Oo. Ayan. Ang kamuting kahoy, oh, ang dami na, oh. Oh, yan. Ilang kilo na yan? Dalawa? Oh, so po, bibiling ko po itong, ano, itong mga, ayun, walis niya. Ginawa ito ni Ate Geraldine para may pambili sila ng ulam tsaka bigas. <laughs> Nako. Oh, sige daw. Di, masarap daw yung kamote. Tikman natin. At i-promote natin sa gustong magbili. Dito kayo pumunta kay Kuya Michael, oh. Ang daming ano,
Ah, Baramida. Kala ko.
ang daming
Sinagi ako may narinig ay Baramida.
Oo.
Ano po, tiyuhin ko po yun.
Ah, si may mulino ko sa
No, ayan.
Kalintaan.
Bibilhin ko po yung mga walis. Ayan, oh.
Baramida ito.
Atay mo na po yun.
Galing nga. Nagalang na magalang si
Ang kilo niyan, ang sipag naman ni Michelle eh, di mo? Di niya mabitawan ang kamote kahoy. <laughs> Ayaw, bitawan.
Halika na.
Oh, bitawan na. Ayan, mga pagod yan. Oo, hindi pwede. Dinala niya kasi, ano, tinutulungan niya yung papa niya na magbitbit ng kamuting kahoy. Ayun.
Magdidegosyo ng kamuting kahoy.
O, ginegosyo siya. Oo. So, hindi mo na siya Ate Geraldine mapasok ngayong taon.
Hindi na muna po.
So, pahinga-hinga ka muna dito, no? So, ano na ang mga pangangailangan ninyo? Halimbawa, nagtutulo na ba ang bubong nyo?
Yan po, meron natulog.
Pero mainit naman ngayon eh, di ba? Pag tag-ulan lang naman na.
Init lang, ay tag-ulan.
Oh, God is good all the time. Pero nakakatuwa talaga nga nilang ano dito. Tsaka natuwa kay Michelle at saka kay Kuya Michael at ang sisipag nila. Pareha sila mag-asawa, nagtutulungan, nagagawa ng walis si Ate Geraldine, si Kuya Michael naman ay ano ng ganyan, ng mga nagtatanim ng mga kamuting kahoy. Ayun. Ayun, oh. Oh. Dali, bigay mo kay Papa mo at Mama mo, oh. Bili mo ng bigas, Michelle.
Pambili ng bigas.
Michelle! Dapat ikaw umabot. Di ko ito ibibigay kay mama mo.
Ikaw ang mukuha dyan.
Michelle, oh. Bili mo mabigas.
Tawag ka na, brother.
Oh. Dali. Oh. Kunin mo.
Pagbigay, thank you po kamo, thank you po.
Oh, dali na oh. Bili mo ng bigas yan. Ha? Tsaka pagkain nyo ha.
Salamat po.
Ito na muna, pagbalik ko na lang ano ha.
Sabihin mo, salamat po.
Oo.
Na, bilis na.
Dali na. Abutin mo na.
Dali na.
Ibigay mo kay papa mo. Oh.
Bigyan mo tayo papa mo, bigyan mo kay papa
Dali na.
Oh.
mo, kay mama mo.
Michelle, oh, dali na. Gabi na. Oh.
Gagabihan.
Kunin mo na.
Sabi na sila mo.
Oh, dali na. Oh, sige na.
Papunta pa ako kay lola mo.
Sige.
Sige na, Kuya Ate. Ate. Yan lang muna ang ano ko. Di na ako, ito lang kunin ko ng dalawang malis.
Mahiyain, mahiyain.
Eh, libre naman daw yun, no? Sabi ni Kuya, salamat kay Kuya Michael.
Kabayaran?
Okay.
Oo. Binisita ko lang talaga si Michelle kasi matagal na po na di natin nakapuntahan yan. Eh, nakita ko man pala, maganda man ang buhay nila.
Ang mabuhay.
Oo, maayos, maayos man po. Nakakaraos man kayo, no, ya?
Naka, ano ma?
Maganda pala may daanan na dyan.
Hindi ba ko doon? May hindi na.
Ayun. Oo.
Pasok man ang motor dyan. Pag ano.
Gagawin ay, kasi kuya.
Oo, pasok. Oo. Kuya Michael, uuwi na kami kasi gabi na.
Yeah.
Maano na lang kami, ate. Oo. Michelle, bye-bye!
Salamat po sa pag, ano, dalaw.
O, tiningnan ko lang kayo kasi di ako naka-update. Bye-bye na.
Eh, ano man itong, ano,
Bye-bye. Hindi siya nagbababay, oh.
Salamat ha.
Bye-bye na, bye-bye.
Babay na ikaw, babay. O, si Totoy lagod ang nagbabay.
Bye-bye. Oh, uy, nagbabay ang baby. Bote, ito may regalo ito sa akin. Nagbababay eh. Ikaw, dali na.
Eh, bye-bye.
Babay.
Para pagbalik ko may bigay ako. Dali. Dali, bye-bye.
Abay na.
Kuya Michael, punta na kami. Ate, Ate Geraldine.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Samahan natin sa kanyang mga adhikain, Brother Reymon, YouTube channel, katuwang ang kanyang mga sponsors. Maraming salamat.